Pasok kayo. Shh, boy, pasok kayo. Babayaran ko kayo. Ayaw nyo? Ah, sige. Boy! Come here. Taga saan kayo?
Taga
Ulo. Hulo, may pamasahe ba kayo?
Wala.
Wala. Kaya lang, malapit na. Babayaran ko sana kayo. Pinapapasok ko kayo eh. Ano? Sasakay pa kayo? Di na.
Sasakay sana.
Saan pa banda? Saan sa ulo?
Doon na po malapit sa may ano, Rockwell.
Ha?
Pati Dili po.
Magkano ba pamasahe doon?
trese.
trese. Sige, sakay kayo. Papasakay ko kayo. Okay, wait lang. Hintay tayo ng jeep. Pag ganon, huwag kayong sumabit kasi kawa, pag malaglag yung ano, malaglag yung, malaglag kayo, kawawa yung driver. Ha? Pangalan mo? John, pogi ka tol ah. Pogi ah. Ikaw, pangalan mo? Magkano ano kayo?
Kaibigan po.
Kaibigan. Bibigyan ko kayo pamasahe. Sakay kayo ngayon ha. Huwag kayo sumabit ha. Pinapapasakay, pinapababa ko, pinapapasok ko kayo para ako magbayad eh. Hintay tayo ng jeep ha. Mabayaran ko kayo. Hindi nyo ba alam na pulis kami? Kasi gusto ng pulis ligtas kayo. Ha? Pag tinatawagan kayo, pag tinatawagan kayo ng pulis, ano, lumapit kayo ha? Huwag kayo matakot ha. Or natatakot kayo dahil may ginawa kayong ha, sumabit kayo sa jeep. Delikado kasi yun. Ay! Oh, sakay! Oh, bayaran ko yung dalawa, ang bata. Sa ano yan eh, sa bantalyon. Sumasabit kasi, pinapasakay ko, bumaba tuloy. Pag na sasabit boy ha. Di ba? Eh? Tipid na tipid. Makiusap kayo pag wala kayong mamasahe. May tagasukli pala. Thank you ha. Ayos. Ayun na. Kaya dapat, uh, pag wala kayong pamasahe, sa checkpoint, sabihin nyo lang, andito kami. Substation eight. Sa pamumuno ng aming Substation eight Commander, Police Captain Ryan Marcelo. Okay, maraming salamat. Bawal ang sabit, overloading, kawawa yung driver. Bye-bye, ingat.